Salita ng Diyos, nagbibigay ng bagong buhay. Guys, ang buwan ng Enero ay National Bible Month. At hulaan ninyo kung sino ang nagbigay ng deklarasyong ito na taon-taon binibigyang pansin tuwing buwan ng Enero ang Biblia. Ang Pangulong Rodrigo Duterte, Proclamation number one two four na pinirmahan niya noong twenty seventeen. At ang ikaapat na linggo ng buwan ng Enero ngayon ay National Bible Sunday. Ang tema ng ating simbahan ay Word of God, Breath of New Life. Ang salita ng Diyos ay hininga o nagbibigay ng bagong buhay. Totoo ba ito? Ganun ba ang kapangyarihan ng salita ng Diyos para bigyan tayo ng bagong buhay? Sa Mark chapter one, verse twenty-one to twenty-eight, isinaad dito kung saan si Jesus sa araw ng Sabat ay pumasok sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagsalita siya ng may autoridad, di tulad ng mga eskriba, ng mga masters ng Torah. At pagkatapos noon, nagpalayas pa si Jesus ng masamang espiritu. At sa kanyang pananalita, salita, sinabi niya, "Quiet! Get out of him! Tumahimik ka! Umalis ka sa kanya." At sumunod ang masamang espiritu. Ganon kalakas ang salita ni Jesus. Ganon ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. At kung ganoon ang kapangyarihang meron nito, kaya rin itong baguhin at bigyan tayo ng bagong buhay. Sa Psalm number ninety-five, ang sabi rito, "If you hear His voice, harden not your heart." Ang kapangyarihang meron ng salita ng Diyos, samantala ay nangangailangan din ng ating puso na handang tumanggap dito. Kaya kung marinig natin ang salita ng Diyos, naway hindi maging matigas ang ating puso. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, naway sa pamamagitan ng iyong salita, bigyan kami ng pagkakataong makapagsimula ng bagong buhay. Amen.